Pala, Like a Rose, Tagalog version, para kay Noreen. Request niya to. So, hope you like it. Mm-hmm. Mm. Tumingin sa salamin, may isang anghel na dumating. Padala ng Diyos para sa akin, upang ako'y mahalin. At kung ikaw ay masaya, sige tumawa ka. Ilakas mo pa, isigaw mo pa, mahal talaga. Minahal naman kita, bakit ako'y iniwan mo? Now I realize to make apologize, wala kang kwentang girl, ayoko na sa'yo. Ako'y niloloko mo. Mahal na mahal pa naman kita, bakit ako'y iniwan mo? Nasasaktan ako sa mga pinagagawa mo. Ayoko na umasa sa'yo, nasasaktan ako, oh honey ko. Tumingin sa salamin at naalala ang gabing ay ang mga tingin mo kang naglalambing sa aking damdamin. Pag-alala mo pa ba nang kailan lang ay tayo pa? Minahal kita, minahal mo siya, nagmukha akong tanga. Minahal naman kita, bakit ako'y iniwan mo? Ang puso kong ito, ikaw lang ang mahal, bakit di pa nagtagal? Ayoko na sa'yo, ako'y niloloko mo. Mahal na mahal pa naman kita, bakit ako'y iniwan mo? Nasasaktan ako sa mga pinagagawa mo. Ayoko na umasa sa'yo, nasasaktan ako, oh honey ko.
Sa isang katulad mo, pagkat ako'y seryoso na at di nagloloko. Send siya sa boses. Hindi ako singer, dancer ako. <laughs> Yun lang. Ayoko na sa'yo, ako'y niloloko mo. Mahal na mahal pa naman kita, bakit ako'y iniwan mo? Nasasaktan ako sa mga pinagagawa mo. Ayoko nang umasa sa'yo, nasasaktan ako, oh honey ko. Oh honey ko. Mm. Yan lang. Hope you like it. This is by Juliet.